Mapapansin nyo, dito sa part na to, malalakas at matataas ang mga alon. Ang tatalino talaga ng mga Tranese kasi gumawa sila dito ng harang para ma-prevent yung lakas ng alon na darating dun sa syudad. So ito parang itong uh, itong trench na to, oh, trench ba tawag dyan, yung parang uh, dike. Ginawa nila yan para harangan yung mga waves o yung mga alon na galing doon sa, ano man tawag doon sa dagat na pumapagitan sa Macedonia at Italia. Adriatic Sea? Uh, ano so? Basta, yun na yun. Kaya pagdating doon ng alon sa may katedrale o doon sa syudad, halos parang pitik na lang. Wala na kasi dito. Dito tumatama na kagad yung malakas na alon. Tapos papunta doon, meron pa din mga harang din, may isa pang lighthouse doon. At pagdating doon, tatama ulit doon sa mga bato-bato na iyon. At alam nyo ng syudad, tignan nyo naman, walang kaalon-alon. Matatalino talaga. Sana all.